Nitong Miyerkules, iniulat ng Department of Foreign Affairs ang pagkamatay ng dalawang Pilipino kasunod ng marahas na pag-atake ng Hamas sa Israel. Ang mga ito ay kinumpirma rin ng mga otoridad ng Israel. Sa press briefing sa Malacanang nitong ikalabing isa ng Oktubre, sinabi ni Philippine Ambassador to Israel Pedro Laylo Junior sa Tel Aviv na nakipag-usap siya sa asawa ng isa sa mga biktima noong Martes ng gabi upang ipaalam ang malungkot na balita at upang ihatid ang pakikiramay ng embahada.
Who are still missing. Despite sporadic rocket attacks and the distressing images you see in the news, I promised her that the embassy will provide all the necessary assistance she needs. The President will also speak to her today to convey his personal condolences and offer additional assistance.
Inilahad naman ni Welfare Officer Dina Ponciano na nakikipagtulungan ng Embahada ng Pilipinas sa Israel sa mga otoridad para sa pagpapauwi ng mga labi ng dalawang Pilipino na napatay noong Sabado ng pag-atake ng mga militanteng Hamas malapit sa hangganan ng Gaza sa southern Israel.
Sa pagpapauwi ng uh, dalawang nasawi. We have received a request for assistance po sa pagpapauwi ng uh, dalawang nasawi at uh, we are still coordinating with uh, the authorities po sa pag-retrieve po ng body.
Ayon sa Philippine Consulate, isa sa mga biktima ay trenta y tres anyos na babae mula sa Pangasinan na anim na taon nang nagtatrabaho sa Israel, habang ang isa pang biktima ay isang kuwarenta y dos anyos na lalaki mula sa Pampanga. Bukod sa naturang impormasyon, ay tumanggi na ang embahada na isapubliko ang iba pang identities ng mga nasawing Pilipino, sang-ayon na rin sa request na privacy ng pamilya nito. Tiniyak naman ni Ambassador Laylo na walang sawang nagtatrabaho ang Overseas Workers Welfare Administration Team upang matiyak na ang lahat ng Pilipino ay accounted at ang mga apektado ay mabibigyan ng medical emergency assistance.
We continue to provide Filipinos in Israel with timely advisories, safety guidelines, and important instructions. We continue to provide Filipinos in Israel with timely advisories, safety guidelines, and important instructions through our social media accounts and messenger platforms. We also regularly hold Zoom briefings with Filipino community leaders.
Sa kabilang banda, nagpahayag ng labis na kalungkutan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa natanggap na ulat na nasawi ang dalawang mamamayang Pilipino sa gitna ng nagpapatuloy na labanan sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa statement na inilabas ni P B B M ay sinabi nitong mabigat ang kanyang loob makaraang makumpirma ang masamang balita. Giit ng Pangulo, kinukundena ito ng Pilipinas habang patuloy na nanindigan ang bansa na hindi ito sumasang-ayon sa anumang anyo ng karahasan at terorismo. Sambit pa ni Pangulong Marcos, mananatiling determinado ang gobyerno ng Pilipinas sa paghangad ng pangmatagalang kapayapaan alinsunod sa mga resolusyon ng United Nations at international laws.
uh, side of our our relationship. But always, I mean, it is something that uh,
Binigyang diin din ng punong ehekutibo na hindi titigil ang gobyerno ng Pilipinas sa pagpapadala ng suporta sa mga apektadong overseas Filipino worker at Filipino community na apektado ng patuloy na sigalot sa pagitan ng Israeli forces at Hamas. Bago nito, inatasan ni Pangulong Marcos ang Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration o O W A na hanapin at i-account ang lahat ng O F Ws at kanilang pamilya sa Israel. Samantala, nagbigay naman ng katiyakan ang Embahada ng Pilipinas sa Israel sa mga pamilya ng O F W sa Pilipinas na mahigpit na binabantayan ng gobyerno ang kaligtasan ng kanilang mga mahal sa buhay sa gitna ng patuloy na hidwaan sa pagitan ng puwersa ng Israel at, at ng Palestinian militant group na Hamas.
We take this opportunity to assure not just our kababayan here in Israel, but also their families there in the Philippines, who we know are anxious to find out how their loved ones are coping in this difficult time.